Hello guys! Panibago na naman video ang ating pagsasamahan. At ngayon nga, yung natira natin kahapon na siopaw ay ginawa natin ngayong toasted siopaw. So, para hindi naman sayang, ayan guys. Uh, samahan niyo akong kumain ng toasted siopaw sa araw na to. So, dep- depende lang sa'yo kung kailan ka nanonood, no? So, ito na nga guys, yan. So, kainin natin to, baka unahan pa ng iba, no? So, sabi nga, mas mabuti na yung nauuna kaysa nahuhuli. Char! <laughs> Ayan. So, guys, so, ito, super kain tayo ngayon. Uh, para kasing nagutom ako. Nagutom! Ayan, yan. So, habang tayo ay kumakain, kwentuhan tayo, uh, storytelling, na, na na-realize ko lang sa buhay ko, guys, na parang maikli na yung oras ko na kailangan ko nang gawin yung mga dapat gawin. Kasi nagkakaedad na tayo, no? Hindi naman tayo habang buhay na malakas. So pagdating pala ng age of forty mo, doon mo ma-realize na ang bilis na ng buhay, ang bilis na ng araw. So kailangan mong gawin at i-enjoy yung buhay. Sabi nga, hanggat may pagkakataon, yung lahat ng gustong gawin mo guys, gawin mo na. Kasi bukas makalawa, hindi natin alam yung kung ano mangyayari, kung ano yung ga, uh, pwedeng uh, hindi natin inaasahang mangyari, di ba? So lahat naman tayo ay pupunta doon, pero syempre, sabi nga, ang isang araw ay gawin mong o ituring mong this is a last day, gawin mo yung performance mo ng uh, maganda, ng bigay todo, then para in the end, wala kang pagsisisihan. Sabi nga, ang bawat araw guys ay gawin lang nating mahalaga, uh, makabuluhan, syempre, ma- makahalaga na, makabuluhan pa, <laughs> char. Ayan, ayan, syempre, uh, sayang kasi yung oras guys sa, sa mundo, no? Ang dami pala nating nasasayang ng oras, ang dami pala nating uh, pwedeng gawin, eh, hindi natin ginagamit sa mabuting uh, bagay o mabuting uh, sa pagmamanage ng oras. Ayan na, ito na yung, yung isa nating ginawang toastes, toastes, to, toast na siopaw, toasted siopaw, yan. Toastes. Ano yun? Toastes, hostess. <laughs> Ayan, ayan guys. So, nag toast tayo nung siopaw na natira natin. And yan yung pangalawang salang. So, yun. Tapos, syempre, balik tayo sa pinag-uusapan natin na Na wag nating sayangin yung pagkakataon niyo, yung araw o yung oras. Sabi nga, totoo nga pala, time is golden. Kasi darating ang panahon na kapag tayo'y kinuha ni Lord, tatanungin tayo, o anong ginawa mo nung ika'y habang nabubuhay? Oh, so, kung sinayang mo lang yung oras mo na ibinigay sa iyo, so baka hindi ka maging mabuting, ah, tagapangalaga ng, ng ibinigay sa atin na pagkakataon. O hindi tayo naging magaling na, ah, tagapamahala. Yan, tagapamahala. And guys, ayan. <laughs> So, ayan. Nagagawa tayo ngayon ng, ah, parang juice o parang drinks, basta drinks na gagamitan natin ang mango at saka ng Delight. So, syempre may proseso yan. So, gawin natin yung proseso na, na ating i-blender. I-blender! Yan. O, i-blender. So, gawin natin, i-blender natin. I-mekos-mekos natin to, no? Pada-, pabilisin na lang natin na para, ah, matapos na natin <laughs> to. Ayan. So, blender, blender. Yo, gayatin natin yan. Gayatin, gayatin. Kayurin, kayurin. Ayan. So, ilagay natin. Yan. Yan. So, nilalagay na natin yung mango. Yan, hinati muna natin isang pisngi para magayat natin. Gayat-gayat lang. Tapos, ah, kutsarain natin. Yan. Pagka lagay natin, pagkaubos, naubos na. So, maya-maya i-blender natin yan. So, yun nga guys, ah, talagang ang buhay is, ah, masyado ako ngayon na ngayon ko lang na-realize na dapat pahalagahan yung buhay and wala dapat tayong sayangin na sandali sa ating buhay kasi, kasi pag tayo ay dumating na dun sa pinakang finish line, doon natin ma-realize na maikli lang ang buhay. So, dapat ngayon guys, i-enjoy. Ayan ang naya na naman po, napabilis na naman ang ating, ah, pangyayari. Nilagyan ng Delight, yung mango, tapos blender. Ayan po. <laughs> No? Ayan, dahil ang dami natin sinasabi. Ayun. And, ayan, blender, blender lang po yan. Blender, blender. Yan. Yan. So, mini blender siya. Yan. So, hindi siya tinatawag na, ano yun? Ah, sh-, ah, fruit, ano ba yung shaker ba, basta yun. <laughs> So, hindi siya kwan, blender lang talaga siya na maliit. Portable blender na kung saan pag may mga pinupunta ako, dala-dala ko, tapos kung mayroon ako pwedeng i- i-shake o gawing juice, yun, yun yung ginagawa ko. Tapos, ayan. So, dahil tapos na, oh, inom-inom na tayo. Ay, hindi pala nakita sa camera ang aking mukha. So, masarap siya, no? Ayan, okay. O, diba? Ang sarap-sarap. O, sige, ubusin mo pa. Ubusin mo pa. Yan. O, diba? Naubos. So, ubos-ubos lang. Yan. Inom-inom lang. Hindi ko alam na putol pa lang aking mukha, no? Diyos ko, Ginoo. Hindi ko nakita sa monitor na medyo uh, putol pala yung aking ulo rito. So, ngayon ko lang na-realize, guys. Dahil uh, wala akong car- cameraman, hindi ko na, na nasipat na buo na pala yung, hati lang pala yung aking uh, ulo dyan. So, yun. So, hanggang dito na lang guys ang ating video. Hindi na natin patagalin to. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo, sa panonood nyo sa akin. Nawa ay may napulot nga ba kayo na aral sa video ito. So kung wala, pasensya na po. At doon sa mga patuloy nagsusuporta sa akin, maraming maraming salamat po. At ayun, sana po ay dumami tayo upang sa ganun ay maging maganda ang ating uh, in the future na mga vlog and kung mga makatulong tayo, di makatulong, di ba? Hanggang sa muli po, paalam, bye-bye!